Ngayon pong araw ng pagdiriwang natin ng pagkakabinyag ni Jesus sa Ilog Jordan ay formal nating tinatapos ang panahon ng Kapaskuhan. Pero alam nyo naman, kung ang Pilipino ay maagang magpasko, medyo humihirit pa ng Pasko pagkatapos ng Feast of the Baptism dahil mayroon pang piyestang Santo Niño sa susunod na linggo. Pero ngayon pong araw ay isinasara natin ang panahon ng Kapaskuhan. Please lang, ang mga in charge dito sa katedral natin, pakialis na po ang Christmas decoration natin pagkatapos ng araw na ito. Sino ang nagbinyag kay Jesus? Hindi ho si San Juan Bautista, kundi ang Espiritu Santo. Naging okasyon lang ang paglulublob na ginawa ni Juan Bautista sa kanya para sa pagbaba ng Espiritu Santo. Ang Espiritu ang pumukaw sa kalooban niya at nagbigay sa kanya ng ganap na pagkamulat kung sino ba talaga siya. Na hindi lang siya anak ni na Jose at Maria, kundi anak ng Diyos. Siyempre, magre-react kayo, sasabihin ninyong, eh, mulat sapul, anak naman siya ng Diyos. Hindi ba niya alam? Tatandaan ninyo, kung anak siya ng Diyos, anak din siya ng tao. Kinailangan din niyang umunlad sa pagkamulat. Anak ng Diyos, iyon ang mensaheng pinamulat sa kanya nung karanasan niyang iyon sa Ilog Jordan, matapos na babaan siya ng Espiritu Santo at maramdaman niya sa kalooban niya ang tinig ng Ama, "Ikaw ang anak kong pinakamamahal na lubos kong kinalulugdan." Kaya pala, kahit nasa four Gospels, apat na ebanghelyo, ang kwentong ito ng Baptism of the Lord at the River Jordan, medyo kakaiba ang pagkakakwento ng baptism dito sa Ebanghelyo ni San Lucas na ating binasa. Kasi doon kay Saint Mark, pagkalublob niya, noon mismong paglabas niya sa tubig, noon daw bumaba ang Holy Spirit. Kay San Lucas, hindi kaagad.
Tapos na ang ritual ng paglulublob. Wala na siya sa tubig. Nasa ibang lugar na siya, kasama ang iba pang mga nilublob ni Juan Bautista sa tubig. At habang nananalangin siya, noon daw siya binabaan ng Espiritu Santo at yon ang naging sandali ng kanyang pagkamulat kung sino ba talaga siya. Sabi ko nga, huwag kalilimutan, Diyos siyang totoo, pero tao din siyang totoo. Katulad nating mga tao, kailangan nating unti-unting mag-aral para matuto at unti-unti ring mamulat. At iyon ang naging papel ni San Juan Bautista sa buhay ni Jesus. Inihanda siya para sa ganap na pagkamulat kung sino ba talaga siya at kung ano ba ang misyon niya. Pagkamulat. Kaya ito yung title ng homily ko, Pagkamulat. Pwede ring pagkagising. Ang pagkamulat na ito ang naging batayan ng naging pangunahing mensahe at mabuting balita na hatid sa atin ng Panginoon. Alam niyo ba ang summary ko ng mabuting balita ni Kristo? Ang Ama Namin. Akala natin prayer lang to, panalangin. Hindi lang pala ito panalangin, kundi ito ang pinaka-summary message and good news ni Jesus. Ang Ama Namin. Ang Ama Namin ay ang turo ni Jesus sa dapat na isagot ng tao sa Diyos na kumikilala sa atin bilang kanyang anak. Sa pamamagitan ng Espiritong gumigising sa ating kalooban kung sino ba tayo sa mata ng Diyos dahil sa pagkakaugnay natin kay Hesu Kristong bugtong niyang anak. Ewan ko kung napanood niyo na yung isang pelikula, kwento tungkol sa isang bata. Yung bata kinidnap nung baby pa siya, kinidnap siya ng isang babaeng may diferensya sa pag-iisip. Can you imagine kung kayo yung parents? Siguro parang gusto niyong mabaliw sa kahahanap sa anak ninyong nawawala. Matagal daw siyang pinaghahanap ng tunay niyang magulang at lumipas ang mga taon. Yung babaeng kumidnap sa kanya ay namatay. At ang batang ito na ngayon ay seven years old na ay nauwi sa bahay ampunan.
At doon, dahil maraming dumadalaw at namimili ng aampunin, pilit daw siyang nagpapakabait para ampunin na rin siya. Pero hindi niya alam, umusad pala ang investigasyon. At sa bandang huli, natunton ng mga pulis ang bahay nung kumidnap sa kanya at pinagtanong sa mga kapitbahay at nalaman nga na siya'y dinala sa bahay ampunan ng social welfare. At sa wakas, natuntun din nung ama itong bata, anak niya, na matagal na niyang pinaghahanap. At nung sandaling magkatagpo sila, hindi kilala ng bata ang tatay niya. Pero nilapitan siya at nang tawagin siyang anak at niyakap siya, noong sandaling yun, nagising ang loob niya. Yumakap din siya ng mahigpit dito sa lalaking tumawag sa kanyang anak at sinabi niyang, "Papa." Parang ganyan ang baptism. Tama si San Juan sa kanyang sinabi, hindi naman ako, kundi siya, si Jesus, ang magpaparanas sa inyo ng tunay na binyag. Hindi ang binyag sa tubig, kundi binyag sa Espiritu Santo sa pamamagitan ng tubig. Alam niyo po ang tubig dito sa paglulublob, simbolo lang yan. Ano bang mangyayari pag nilublob kayo sa tubig at hindi na kayo hinango? E di malulunod, mamamatay. Yun ang simbolismo ng tubig. Hindi buhay, kundi kamatayan. Kailangan mamatay sa sarili upang mabuhay para sa Panginoon. Nilulublob ko kayo sa tubig, ang sabi ni San Juan Bautista. Pero siya ipagkakalob sa inyo ang Espiritu Santong gigising sa mga puso ninyo kung sino ba talaga kayo. Ang binyag ni San Juan ay hindi pa yon ang binyag ni Jesus. Ang binyag ni San Juan ay paghuhugas. Hindi talaga paglulublob, paghuhugas ng kaluluwa. Pinipresuppose na madumi tayo dahil tayo yung mga makasalanan. Nilulublob sa tubig ang lumalapit sa Kanya para daw magbalik loob, talikuran ng kasalanan at magpakabait.
Madungis. Kaya nilulublob para malinisan ng dungis ng kasalanan. May kondisyon si Juan Bautista. Parang ganito ang sinasabi niya sa kanyang binyag o paglulublob. Kung gusto mong kilalanin ka ng Diyos, magpakabait ka muna. Kung gusto mong angkinin ka ng Diyos bilang anak niya, magpakabanal ka muna kasi banal siya. Yun ba ang binyag ni Jesus? Hindi. Hindi. Hindi yun ang binyag ng Espiritu. Narinig natin sa second reading natin. Sabi ni Saint Paul, sumaatin ang kagandahang loob ng Diyos, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang awa. Iniligtas tayo sa binyag ng muling pagsilang at pagbabago na dinudulot ng Espiritu Santo na ibinuhos niya ng lubos sa ating lahat sa pamamagitan ni Hesukristo na ating manunubos, upang sa kanyang biyaya tayo'y maitawid at gawin niyang mga tagapagmana ng biyaya ng buhay na walang hanggan. Galing sa second reading natin yan. Kaya mga kapatid, huwag naman nating ibabaliktad. Mahal tayo ng Diyos, hindi dahil mababait tayo at mga banal tayo. Baliktad. Bumabait tayo at nagiging banal kapag namumulat tayo kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Parang yung kanta, hindi ba may lumang kantang ganyan sinasabi? Do I love you because you're beautiful? Or are you beautiful because I love you? Nakapagpapaganda talaga ang pag-ibig sa buhay. Ang malakas magpapangit ay yung kapag nire-reject ang tao. Kapag walang pag-ibig na nakamulatan. Ah, hindi pa po tapos ha. Ang pagkamulat kung sino tayo sa mata ng Diyos ay may kasabay pang pagmumulat kung sino naman tayo sa isa't isa o sa bawat kapwa-tao na tayo'y magkakapatid. Hindi naman tinuro sa atin ni Jesus na tumawag sa Diyos, Ama ko. Anong tinuro sa atin? Ama namin. Our Father, hindi my Father. Kung lahat tayo tumatawag sa Diyos bilang Ama, ano ba tayo sa isa't isa? Eh di, magkakapatid.
Masaklap ho ang balita tungkol sa sunog na nangyayari pa ngayon sa Los Angeles, California. At nakikiramay tayo dahil marami tayong mga kamag-anak sa California. Pero minsan, pag napapanood ko yung mga video, napapailing ako. Dahil tayo dito sa Caloocan, Malabon at Navotas, siguro dahil nasanay na rin tayo sa maraming sunog, kapag nasunugan tayo, hindi lang natin iniisip kagad ang magbakwit o lumikas. Medyo napapailing ako pag nakikita ko na nililikas kagad yung mga tao. At yung mga tao, syempre, dahil may sirena at nililikas sila, nagpapanik sila. Tatakbo yan kahit wala pang sunog sa bahay nila. Anong pagkakaiba nating mga Pilipino? Siguro dahil mahihirap tayo dito, ipaglalaban natin. Lumalaban tayo. Apoy ang kalaban natin. At alam natin ang kalaban na ito, lumulundag siya, lumilipad siya. Ang apoy kahit malayo pa yan, lalo na kapag mahangin, lumilipad ang baga. Ang tawag dito sa Tagalog, parikpik o mga tilamsik. Sa amin sa Pampanga, ang tawag dyan, alipato. Yan yung mga tilamsik ng apoy. Dadalhin yan ng hangin. So kahit malayo pa ang apoy, pwedeng dumapo ang tilamsik ng apoy sa iyong kabahayan. Anong gagawin mo? Tatakbo ka? Kaya mo pang patayin yan. Huwag ka munang tumakbo. At ito ang nagpapakalat sa sunog. At pwedeng maging simula ng mga bagong sunog kahit malayong malayo pa ang malakas na sunog. Sino ang papatay sa mga baga na tumitilamsik at pinapahid ng hangin kapag nagsilikas na ang mga taong nagpapanik? Wala na. Mawa-wipe out ang buong syudad. Totoo, lalaban ng mga bumbero, pero kailangan din nila ng backup. Ang tawag natin sa backup, bayanihan. Oo, ilikas na kagad ang matatanda at ang mga bata. Pero ang mga malalakas, ay lumaban. Huwag magpanik, huwag magkanya-kanya. Bakit? Magkakapatid tayo. Pag nagkanya-kanya tayo, madaling matutupok ang lahat ng atin.
Para bang sa, sa traslasyon yan, di niyo ba napapansin? Parang ganyan ang diwa ng sama-sama, pagtutulungan, magbabayanihan. Kung lalaban tayo ng sama-sama, kakayanin natin. Kasi ramdam na ramdam natin ang tinig ng Diyos sa ating puso't kaluluwa. Kayo'y mga anak kong minamahal. Kayo'y mga anak kong kinalulugdan. Pag nagising yun sa puso natin, sasagot tayo sa Diyos. Kayo po ay ama namin at kami po ay magkakapatid. Amen? Amen.